Senador Bong Go naman, ikinatuwa yung pagpasa sa disability pension para ho sa mga military veterans. Brigada Angel De Vera, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala nga Brigada Gab, Brigada Abner, si Senador Christopher Bong Go na kailangan mabigyan ng sapat na tulong ito ho mga military veterans para sa pagpapakita ng pasasalamat sa sakripisyong ipinakita ng mga ito. Kaugnay nito, masaya si uh, Senador Go sa na naisabatas na itong R A one one nine five eight o ang Rationalizing the Disability Pensions of Veterans. Sa ilalim ng nasabing batas, mas patataasin pa ang mga benepisyong ibibigay sa mga veterano at kanilang pamilya. Ayon kay Go, mapapataas din ito ang disability base rate ng mga veteranong military na nagkasugat or nagkasakit habang itinutupad ang kanilang tungkulin para sa ating bayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angel De Vera ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada!